Hello, magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. Don't forget po to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0. So, komentaryohan lang po natin itong reaction ni, ewan ko lang, hindi ko man matatawag na congressman ito kasi talo ito sa Maynila, eh, distrito size. Ewan ko ba't biglang naupo ito. Ang alam naman natin, nasa batas natin kung sino yung uupo dapat na kung natalo siya at kung na-disqualify yung panalo, Yung konsehal.
Gago!
Kasi nasa batas yan. Bakit yung natalo ang uupo? Eh, talo nga eh. Hindi nga siya hinanal ng bayan eh. Hindi sana yung konsehal na number one naging konsehal, yun ang uupo dapat na congressman doon sa distrito size. Yun po ang nasa batas natin. Eh, ito ba, malakas lang siguro ito kay Garcia. Akala ko naman ito si chairman ng Comelec na si Garcia, matinong tao. Hindi, lahat nilabag na. Sinabi nga ng Supreme Court na hindi pwedeng umupo ang natalong kandidato. So pakinggan lang po natin ito hinaing ng mga Duterte regarding po sa sinasabi ni Abante.
Sagot si Davao City First District Representative Paolo Duterte sa hamon sa kanya ng kapwa kongresistang si Manila 6th District Representative Benny Abante, chairperson ng House Committee on Human Rights. Ito ay matapos na magpasaring ang Manila Congressman sa pondong tinanggap ng distrito nito nang nasa ilalim pa ng Duterte administration. Sa gitna ito ng ulat na mahigit 200 lugar sa Davao City ang nakaranas ng mga pagbaha dahil sa epekto ng pag-iral ng weather systems kamakailan.
Eh, ako, ang suggestion ko kay Mayor Baste, tanungin niya yung kanyang kapatid na congressman, magkano ba ang pondong nakuha ni Congressman Pulong nung congressman siya nung panahon ng kanyang father?
Gago!
Magkano po yung nakuha? I-reveal niya kung magkano, kung saan ginamit, kung saan ginamit ang pondong yan, kung paano ginamit yan, kung ilang bilyon ang napunta sa flood control project, at kung bakit malaki pa ang baha sa Davao.
Pero ayon kay Congressman Duterte, kung gustong
Gago!
Nauna naman sa press briefing niya sa Malacanang, nilinaw naman ni Usec Castro na willing naman o nakahanda naman si Pangulong Marcos na ilabas yung kanyang SALN kung kinakailangan.
malaman ni Congressman Abante kung magkano ang inilaang pondo sa flood control projects sa Davao City, inuutusan nito ang Department of Public Works and Highways o DPWH District and Regional Offices na magbigay sa mambabatas ng opisyal na datos at halaga.
Pagtatanong naman
Giit pa nito, walang nagbabagsakang flood control project sa Davao City at wala ding ghost projects. Kung may baha man, humuhupa rin anya agad, hindi kagaya ng mga swimming pool sa lugar ng Manila Congressman. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue.
O ayan, Abante, sinagot ka na ni Congressman Pulong.
Gago!
Ang isipin mo kasi ngayon, Abante, Yung distrito mo. Dahil ngayon, nag-iimbestiga si Isko Moreno regarding dun sa mga baha ninyo sa Maynila, mga Congressman Abante. Ikaw, hindi ka naman nanalo, ang tigas ng mukha mo. Ikaw pa yung namumuno ngayon dyan sa Tricom na yan, na walang iba namang inimbestigahan kundi kayo. Sasabihin ninyo, wala kayong kinalaman ang DPWH. Kayo po ang nag-propose ng project na yan. Kayo ang nagbigay ng project na yan sa DPWH kasi sa 100 million na budget ay 30% kayo. Yan ang sinasabi ni Congressman Marcoleta. Ngayon, ang sagutin ninyo ngayon, bago mo problemahin yung Davao City, problemahin mo muna yung baha dyan sa Maynila. Sa particular na sa tinutukoy ni Isko Moreno na Distrito 2, 3 at saka 6. Halos lubog sa baha dyan ang Metro Manila. At bakit tinitingnan mo yung Davao? Bakit? Pumupunta ka ba ng Davao? Kung gusto mo pumunta, pumunta ka. Buksan mo doon ang record ng DPWH. Open naman yun. Nakukuha naman ng mga mamamayan ng Davao City yung record doon. Ang dami mong ano, kung hindi ko walang ibang binabanatan, kung hindi mga Duterte. Ang asikasuhin mo, yung problema dyan sa Maynila na halos swimming pool na yung tubig dyan taon-taon. At ayon kay mismo kay Isko Moreno, simula 2022 hanggang 2023, 24, 25, 14 billion na ang project ng flood control dyan. At anong nangyayari dyan simula 2022, taon-taon binabaha ang Maynila. Tapos ikaw, ang tinitingnan mo yung Davao. Ugok ka talaga, Congressman. Pinoproblema mo yung ibang lugar, ang problemahin mo yung lugar ninyo dyan, na halos taon-taon, hindi na nagbago yung baha dyan sa Maynila. Ang tigas ng mukha mo. Magaling kang manilip. Tingnan mo yung lugar mo bago mo tingnan yung ibang lugar. Asikasuhin mo muna yung lugar mo dyan, Congressman Abante. Kayo, nila Chua, nila Valeriano. Yan mga matitigas ang mukha dyan sa Kongreso eh. Na walang ibang ginawa kundi habulin ng habulin yung mga Duterte. Hindi tinitingnan kung ano yung mga ginagawa nila dyan sa lugar nila. May flood control nga doon sa distrito ni Valeriano, hindi naman gumagana. Ano, hindi tapos. Ano yun? Kay Chua, nagpapatayo kung saan-saan walang permit.
Kami nga mga ordinaryong Pilipino na gumawa lang ng bahay dyan, hahabulin na agad ng City Hall at wala daw kailangan ng building permit. Samantala kayo na, naggobyerno pa kayo, gumagawa pa kayo ng batas, kayo mismo ang lumalabag sa batas. Lalo na yung sa distrito ni Chua. Pagawa kayo ng pagawa ng walang permit. Kaya nagagalit sa inyo si Isko. Kasi kayo, gumagawa kayo ng batas, kayo mismo lumalabag sa batas.
Gago!
Iniintindi mo yung problema ng ibang lugar. Pumunta ka sa Davao, walang swimming pool doon. At saka maayos ang flood control doon. Hindi katulad ninyo dyan, hindi naman sinasabi ni Pulong na hindi binabaha. Pero bumababa ang tubig kaagad-agad. Pag natapos yung ulan, bumababa din yun. Hindi katulad sa Maynila, natutulog yung baha. Oh. Kaya nag-uwian lagi yung mga tao dyan, nagtatrabaho, pinapauwi ng maaga, sinususpindi yung mga klase, yung mga sa trabahong gobyerno, kasi dahil sa baha. Tapos kayo, naghahabol kayo ng ibang lugar. Iniintindi nyo yung ibang, yung distrito ninyo, hindi nyo tinitingnan. Ha? Para lang may masabi ka dyan. Hindi ka naman congressman eh. Magkano kaya ang binayad mo kay Garcia? Ba't ka nakaupo dyan? Kasi nasa batas naman natin, pag na-disqualified ka, ang kalaban mo, hindi ka pwedeng uupo dahil talo ka. Ang uupo, yung konsehal na nanalo, yung number 1. Yun ang uupo dyan. Tapos ikaw, ang umupo. Saan ka kumukuha ng kapal ng mukha? Pastor ka pa naman. Ginagamit mo pa naman yung Diyos. Pero hindi ka gumagawa ng tama. Congressman, medyo may edad ka na. Panahon na siguro para baguhin, ituwid mo naman yung mga pagkakamali mo sa mga kabataan mo pa. Panahon na siguro, mga congressman. Kasi medyo may edad na tayo. Panahon na para magbago, para naman kahit paano tanggapin ka sa langit. Baka mamaya hindi ka tanggapin sa langit, pastor ka pa naman, ginagamit mo pa naman salita ng Diyos. Tapos, lantaran kayong mga ano dyan, anomalya dyan sa Maynila. 14 billion, taon-taon, magkano budget mo? Ayon mismo sa iyo, 2 billion yung pera, tapos and yet, binabaha ang Santa Ana. Ano na ngayon yung Congressman Abante? Huwag mo muna tingnan yung Davao, napakalayo ng Davao. Ha? Tapos ngayon, mag-imbestiga kayo, mga sarili niyo, imbestigahan ninyo. Sino niloloko niyo dyan? Ha? Ang ituturo niyo, DPWH.
Gago!
Pero sino nag-propose sa DPWH? Di ba kayo rin?
Oh. Bakit? Wala namang kailangan, hindi naman kailangan pumunta ang DPWH para mag-propose dyan sa kung ano man ang gusto. Wala silang karapatan dyan. Kayo mga congressman ang nagpo-propose ng project doon sa DPWH. At kayo na rin ang nanghihingi ng budget doon sa speaker ninyo na pinagsisilbihan ninyo dyan. Ah, di ba? Yun ang katotohanan dyan. Lagi niyong tinuturo, DPWH, DPWH. Kayo lang naman ang ano dyan. Bakit? Ginagawa nyo talagang gatasan ang flood control. Bakit? Kasi nga, ang nangyari, pag may baha, ang dahilan, winasak ang flood control. So, panibagong taon na papasok, hihingi na naman ng budget para sa flood control. Ganon ang diskarte ninyo. Hindi na kayo uobra ngayon. Kasi marami na, matalino na mga mamamayan ngayon. Hindi na uobra yung mga ugali nung panahon ng mga 70s, 80s na kung ano lang ang sabihin nyo. Hindi na ngayon, may social media na po, Congressman Abante.
Gago!
Kaya nasisilip po kayo sa mga ginagawa ninyo. Kaya panahon na po siguro para baguhin mo na yung ano, gumawa, ituwid mo na yung mga pagkakamali mo dyan. Total, nandiyan ka rin naman, nagpipumilit ka naman na ikaw ang nanalo pero talo ka naman talaga. Pagkakataon mo na yan para ituwid mo yung mga pagkakamali mo sa mga nakaraan. Hindi mo na kailangan batikusin ng mga Duterte doon sa Davao kasi ang layo ng Davao kaysa Maynila. Kayo ang may sa Maynila ang malaking problema. Walang problema sa Davao. Kayo ang may problema dito. Kasi ayon nga kay Pulong, parang swimming pool na kayo dito sa Maynila. Totoo naman talaga. Kasi lagi na lang, tuwing ulan, laging suspendido yung klase ng mga estudyante. Laging cancel yung ipinapahinto yung ano, trabaho ng gobyerno dahil sa baha. O. Tapos kayo, wala lang sa inyo. Mag-iimbestiga pa kayo ngayon. Sino ba imbestiga sa mga sarili ninyo? Congressman, ayusin na po ninyo. Pati presidente, umaayaw, umaaray na. Ha, sobra ng SOP. Ha? Sobra na ang SOP. Abante, sobra na. Hindi talaga kayo makontento sa isang ano, talagang nakasanayan na ninyo na ginagawa nyo talagang gatasan ang flood control.
Gago!
Kasi nga, madali talagang anuin. Kasi pag may baha, wasak. Report na wasak eh. Oh. Pahingi na naman ng budget ulit sa susunod na taon. Panibagong korupsyon na naman.
Panibagong 30% na naman. Oh, ganun lang kasimple. Tapos susunod na taon, darating na naman ang baha. Ang bagyo, wasak naman. Oh. Tapos, another, nasunod na taon, hingi na naman budget. Yan, ganyan kagagaling ang mga congressman natin, mga kababayan. Nakakalungkot lang isipin na pag ito nakasilip sila ng ginagatasan nila, talagang gagawin talaga nila, mga kababayan. Kasi ayaw nilang tumigil ang kanila. Sila din naman nakikipag-usap ng contractor dyan eh. Ang DPWH ba? Hindi. Kasi sila nagpo-propose, sila din ang ano, mag-bid ka dyan. Pinapalabas lang ng bid, pero tapos na, may usapan na. Oh, taasan mo yung isang bidder. Oh, dito mo kunin. Ganun lang naman yan. Ayon nga kay Marcoleta, sa 100 milyong project ng kontrata, 30% ang napupunta sa congressman. Isipin mo, sa 100 milyon, 30 million na agad ang sa congressman, may wala man lang, laway lang ang puhunan.
Gago!
Tapos, ang matitira na lang sa project, 26 million. Ang kabuuan ng 74 million, pinaghati-hatian na ng mga buhaya sa gobyernong ito. Ang natitirang project, 26 million na lang. Kaya ngayon, nagkanda wasak-wasak yung mga flood control. Tapos, sunod na taon, hingi na naman ulit ng another. Paano kaya nyo nauubos yung mga pera na yan? Bagay, nasa mga post mo naman, luxury car, relo, na halagang tigli 5 milyon, 15 milyon, ay, madali lang talaga. O, sige, Congressman Abante, hanggang dito na lang ako. Sana magbago ka na. Magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0.